Napakalupit talaga, Lods. Ay, no, makikita nyo naman, no. Kung medyo lagitik o di mo na kailangan mag-tune up yung motor. Lalagyan mo lang ng spring, Lods, oh. Yung sa may valve cover, eh, no, makikita nyo naman, no. Ayan, no. Okay, okay na. Wala nang lagitik yung inyong barbula. Higpitan, diba? Napakaayos talaga. Pag ibang bansa talaga, marami talagang alam. Yan, no. Nako, binubungbong. Ah, okay, okay daw. Ah, kita mo yung kamay, oh. Talagang ayos na ayos, ah. Yan. Ayan, oh. Panoorin daw natin. Babaklasin daw niya. Ayan, oh. Yan, babaklasin niya ng valve cover. Ay, makikita, oh. Ay, sobrang uga daw, oh. Napakauga daw. Napakalakas na uga. Gagawin niya, lalagyan niya ng spring na maiksi. Ayan, oh. Ayan. Tapos tatakpan ulit. Ah, di ba? Napakalupit talaga. Ay, sasarado na. Ang masama dyan, pag yan nabasag, basag din yung makina mo. Ah, revolution pa, oh. Pinandar na, oh. Ah, napakalupit. Ah, ito, Lods. Yung kanyang piston sa ano, karburador. Siguro maganit. Ah, nilagyan ng grasa. Anak ko, napakalupit talaga. Talagang pangsisira talaga sa mga motor niyan, mga lods. Ay, no, pinasok na niya, may grasa na, maghahalo na yung gas at saka grasa niyan. Ah, suwabe-suwabe na, napakalambot na daw, oh, sabi niya. Napakalupit talaga. Parang Indiano ito. Hindi ko alam kung Arabo to. Ayun, oh, yun, gumagano na daw. Ah, paikis-ikis pa. At tapos may tinuturo pa. Itong masama, lods, pinaandar nila, walang usok. Ngayon, pinabili yung may-ari. Pag alis ng may-ari, tinanggal yung tambutso tapos binuhusan ng langis. Pagkatapos binuhusan ng langis, binalik ulit. Ngayon, nung pinaandar na, dumating yung may-ari, umuusok na yung kanyang motor. Ang ginawa nun, ayan o, tingnan mo, lods. Umusok na, yan. Ah, di ba sabi ng mekaniko, umusok yung motor mo, sir, kailangan nating overhaul kasi umuusok na. O, di ba? Yan, inoverhaul. At ito naman, oh, malupitan, oh. Sira na yung ano. Ah, napakalupit talaga. Durable talaga itong taga ibang bansa. Napakatindi talaga. Pangsiraniko talaga yung style nila. Napakalupit nyo, lods. Talagang durable. Ah, bahala na kung anong mangyayari, kung sinong makakamaniyo o makahawak na itong motor. Ang lupit talaga ng mga Indiano. Sige, lods. Bye-bye, lods.